Kahabagan o kaawaan na ipinakita ng Diyos sa plano ng Ama. Pagmamahal, awa, bakit ibinigay niya sa katauhan ng ating Panginoong Hesus? Sinilang upang iligtas ako, ikaw, tayong lahat. Dahil sa kanyang awa, kahabagan. Yan. John three sixteen, nagpakita ng wagas na pag-ibig. Kaya pag tinanong ka, bakit ang pag-ibig ng Diyos ay dakila? O kahabagan ng Diyos ay dakila? Sapagkat malawak. Wala hanggang sukat ang pagmamahal sa tao na iksi. Kaluguran ne, pota, pero ngeni, kinabukasan, hindi na. Nagkamali. May nakita. Nagkamali. Ang tao, nobody's perfect. Wala po. Sa Diyos lang, sa Kanya po. Ganda po. Kung wala ang Panginoong Hesus, kung ang Panginoong Hesus, ang Diyos, ang Diyos natin hindi nahabag sa atin, wala tayo. Wala tayo ngayon sa ating kinaupuan. Wala tayo. Empty. Parang isang lalagyan. Isang lalagyan na walang laman. Pero dahil sa habag at pag-ibig ng Diyos, nagkaroon ka ng kaunawaan, nagkaroon ka ng karunungan, nagkaroon ka ng kaligtasan na ibinigay niya sa atin. Then, for, hindi nag-stop. Kinumpleto niya. Kinumpleto. Mula sa kanyang pagsilang, pagkamatay at pagkabuhay na uli. Ito ang perpekto, ito ang tunay na kaawaan o kahabagan ng Diyos. Nagpakita ng pag-ibig, suffering, sakripisyo, nagtiyaga, nagtiis. Okay? Uh, Elder, yes, pa- narinig ko na yan paulit. Yes, paulit-ulit, pero press na press. Hindi nagbabago ang pagmamahal ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos. Kapatid, kung bakit kailangan marinig mo, kailangan uh, lagi mong ulit-ulitin. Ang Diyos natin ay Diyos ng mahabagin. Diyos natin, Diyos na mapagmahal. Ang tanong, kumusta po sa buhay natin? Nakikita ba sa buhay natin? Nai-apply ba sa buhay natin? Di ba nung nakaraang pag, uh, pag-sermon ko po, yes, tinatago mo? Saan? Ang Biblia, ang salita ng Diyos? Dapat itago mo sa puso mo. Huwag mong itatago kahit saan-saan. Itago mo sa puso mo. Ay, bulay, pagbulay-bulay mo, araw at gabi, ang salita ng Diyos. Kinumpleto niya, napagtagumpayan niya.
Ang hamon, ang pagsubok, ang problema, ang mga bagay-bagay, siya lamang ang nakagawa. Siya lamang ang nakatupad. Pero tayo, mga kapatid, nandun pa rin, patuloy tayong nakikibaka, patuloy tayong lumalakad, patuloy tayo. Ang tanong doon, ang mga salita ng Diyos ba ay patuloy ba ating inuunawa, pinamumuhay, itisina sa buhay? Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y magtatamo ng kahabagan. Yun pala ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi natin maranasan ang kahabagan ng Diyos kung hindi natin ipinap, hindi tayo nagpapakita ng kahabagan sa ating kapwa. Gusto mo bang maranasan ang kahabagan ng Diyos, kaawa ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos? Kailangan po, kapatid, maging mahabagin tayo sa ating kapwa. Okay? Sa ating kaibigan, kakilala, o sino pa man. Okay? Mahabag ka, nakita mo, ng taong ito nangangailangan, i-comfort, share mo. The love of God, the goodness of God, the sovereign God, kapangyarihan ng Diyos.